Woo, another day, mga pards, good day. At katatapos lang nung bagyo. <laughs> Bagyo saka yung mga rally-rally. Alang yan. Kakaiba na talaga ang panahon ngayon mga pards, mas kakaiba pala. <laughs> Although parang wala namang bago, pero parang mas lumalala. Yung mga nagrarally na mga kabataan, hindi malaman kung bayad sila o ano, no? Tingin ko bayad yung mga yun eh, no? Mga geng-geng. Kung makaasta, kala mo tatapang eh, no? Napansin niyo mga pards yun, yung sa video na yun, yung bata. Yun, kung 15 anyos ba yun o ano? <clears throat> Kung makapamato, makapamakyu. <laughs> Grabe talaga ang panahon yan. Parang yun nung tinuturo sa eskwela nila eh, no? Bagay, nagsisimula kasi talaga ang attitude ng tao sa ano eh, sa bahay talaga mga parts eh. Kahit anong sabihin talaga, sa bahay. Sa magulang ba? Sa magulang. Woo! Ngayon, tatapang nila, tatapang. Kung ako may ganong kapatid, <laughs> nako. Parang di ko yata matatanggap yung ganun. And hopefully ulit good sa ating audio. At medyo ilang araw akong nabakante na naman na. Ako lang gana kasi pag umuulan eh. Yan. Ang gamit ko kasing mic, ano, wireless. Tinatago ko lang yung mic dito sa may harapan. Yan. Baka kasi mabasa eh. Mahal pa naman itong Boya mic na to. <laughs> Hee! Jimny. Jimny ba to? Ang cute tingnan eh. Oh. Pandalawang tao lang. Grabe no. At sa mga nakalipas na araw pala no, may mga nagme-message sa akin sa FB page na kung kumusta na daw yung tunog Jolene ko dito. Actually, hindi lang pala ako nakakaranas nun. Siguro sadyang pag tumatanda na. Pero sa tingin ko kaya ko namang matanggal eh. Wala na talaga akong ano, pwesto mga pards. Wala akong pwesto para makapag DIY o yung malayang pwesto ba. Nangyari, ano ako eh. Tawag do. Ang hirap sa pwesto ko. Paglinis nga lang na CVT, hirap na hirap na ako eh. Kasi hindi na katulad dati na maluwang talaga. Isang parking lot, meron na akong pwesto. Pero ngayon wala, ang hirap na pumesto.
Yan talaga. CVT, tagal ko nang di na-open eh. Parang mga ilan na tinakbo, parang nasa 5K na yata. Hindi ko pa na, at least masilip man lang kung anong kondisyon niya. Eh, magpapalit pa naman ako nung dapat palitan doon na sa tingin ko alanganin na. Hindi ko pa rin magagawa hanggang ngayon. Tapos, ilang araw na tuloy-tuloy. <laughs> Yan nga, ulan ng ulan din. Hanggang sa ngayon, hindi ko pa rin nalilinis si Mighty, ang NMAX B1 ko. <laughs> Ayun nga, ba't sa nag-comment sa Jolene Sounds hanggang ngayon, hindi ko pa talaga ma-address yung ingay na yun, yung pag pinipiga, yung parang may kumakalog something. O sadyang may mga flyball, parang bola eh, na makalog, yun ang nararamdaman ko dito eh, yung ingay. So kaya ko naman i-address yun. Gusto ko lang talaga ng medyo maluwang na pwesto. Kasi di rin biro yung magta-troubleshoot ka o hahanapin mo yung ingay. Pag pinipiga lang naman maingay eh, ng medyo, medyo malalim lang. Pero pag mga smooth-smooth ng ano, ng pigaan, hindi ko naman naririnig yung ingay sa yung parang Jolene Sounds nga ano. Yon. At may nag-comment na isa. Ano, about sa mga wiring-wiring din. Sa mga bago sa aking channel, medyo boring na ang mga video ko ngayon. Aminado naman ako. Dati kasi, gumagawa ako ng mga wiring diagram. Yan. Para lang to sa mga bago. Gumagawa ako ng mga wiring diagram, mga parts. Para sa mga MDL, yan, combo. Hindi ko lang sa tingin ko, lahat naman na tawag doon, naibigay ko na eh. Siguro. <laughs> Asa lang parang para sa akin paulit-ulit na lang yung senaryo na magwa-wiring ka, ganito, ganyan. Hanggang sa ngayon may nagme-message pa rin sa akin. Yung huli nga nagpapatulong about sa wiring, hindi naman niya na-mention kung ano. Mahirap kasi minsan magturo o magsabi sa text lang or sa call hanggat di mo talaga nakita kung anong klaseng wiring mayroon siya at anong klaseng mayroon motor siya. Tapos may mga request sila na ganito dapat ang wiring, hindi ko pa naman natatry yung mga ganun eh. Tapos gusto nila ganun. Di sana sila na lang mag ano, tawag doon, mag-explore ba kung anong klaseng wiring ang gusto nila. Sila yung maging ano, tawag to mga parts. Sila yung dapat mag-discover kung okay ba yung ganong wiring. Ang dami kasing request minsan na, ewan ko, ang dating siguro sa akin parang ano, <laughs> inuutusan na ako sa mga gano'n na hindi ko pa naman ginagawa.
Siguro kung may pwesto ako, wala naman pwesto eh. Saka ayaw ko nang masyadong bugbugin sa wiring tong NMAX B1 ko. Kung ano yung mga nakakabit sa kanya ngayon, okay na ako dyan, ilaw, busina. Yung busina ko naman, ang tunog niya parang stock lang na mas malakas lang sa stock. Ayaw ko naman na lumagpas doon. Kumbaga, nahihigitan niya yung stock na tunog ng dating busina. Yun. Nakakawawa lang kasi yung wiring harness mga parts pag kung ano-ano pang ilalagay mo. Yan. Yan, naglagay ka ng mga underglow, mga ganyan. Hindi naman habang buhay, goods yung mga underglow lights o mga LED lights na ilalagay niya sa pangilalim. Hindi. Para sa akin, ano eh. Masira at masira siya kasi nababasa siya eh. Yan. Alam niyo naman ibig kong sabihin mga parts. Walang permanenteng pyesa talaga, pahirapan din. So, yun. Kaya yung iba, hindi ko na nasasagot yung mga message nila sa akin. Ay, minsan yung mga comment, nasasagot ko pa rin naman, pero hindi lahat talaga eh. Yun. Tapos sabi ko kanina, ayaw kong tagtarin ng wiring to, gawing eksperimento tong motor. <laughs> Nakakawawa yung wiring harness mga parts, nakakawawa yung pinaka-wire niya. Pag nag-wiring kasi mga parts, kailangan bibigyan nyo talaga ng limit eh. Yung ilaw nyo, yan, ilang wattage, ilang ampere. Kailangan yung limitahan. Wag sobra-sobra yung over-over. <laughs> Tapos huwag kayong masyadong gagamit ng masyadong maraming relay. Yan. Based sa experience ko, kasi na-experience ko na yung masyadong maraming relay. Subukan ko na yan. Ang laki ng pagkakaiba sa isang relay lang na ginamit ko. Ang laki ng pagkakaiba, yan ang tinatawag na drop voltage. Oh. Ang laki ng pagkakaiba. Kaya ito sa akin, yung wiring ko, ginawa kong one relay lang. Dalawang MDL. Tapos may charging ako, may park light ako. Laki ng pagkakaiba ng drop voltage. Mas gusto ko tong wiring ko ngayon. Bakit ko nasabi? Na-experience ko na kasi yung wiring na yon. Tapos huwag kayo masyadong paniwala sa ano, yung sa sinasabi nilang plug and play. Naniwala din naman kasi ako dati dyan eh. Pero para sa akin, ano eh, naisira lang yung mga sok-sok-sok-sok ng ganyan. At ang unang nakakawawa dyan sa wiring harness natin yan, yung ACC line, mga parts, ACC line nakakawawa dyan.
Lahat kasi ng maraming relay, kukuha ng trigger yan sa ACC line, pinaka-trigger niya. Eh kung isang relay lang, <laughs> isang trigger lang. <laughs> Di ba? Depende rin sa klase ng relay. Ito na-experience ko na. Mas grabe mag-init yung mga transparent na relay. Yung mga transparent na relay, grabe pag-init yung mga yan. Yan ako sa babaran. Yung kahit nga minsan paggabi, kung mapapansin nyo sa mga dati kong video, babaran yung MDL ko nun. Pero hanggang ngayon, gumagana pa rin kahit luma na yung MDL ko. Yung mga sinaunang version pa to eh. Version 1 saka version 2 na 20 watts. Lagpasan ko lang yun. Medyo naasar ako sa takbo nung ano eh. Yung click, puro ungol. Puro ungol yung motor niya. Saan na ba tayo? Yan, sa wiring yan. At yun nga, itinigil ko na yung mga pagwa-wiring yan. Kasi halos paulit-ulit na lang. Kasi basta makuha mo yung basic sa wiring, madali na lang eh. Eh ang mga tinuro ko lang naman sa mga wiring talaga, basic lang talaga. Kayo na bahala mag-explore. Eh iba kasi nagme-message sa akin, mayroon silang gustong gawin pa na additional. Ayun sa akin kung ano lang naman yung ano eh. <laughs> Kung ano lang naman yung ginawan ko ng wiring diagram, para dun lang yon. Ngayon, kung may mga nagre-request na ako, pwede ba ganitong wiring diagram na ganito, o pwede ganito gawin, dito itap o ano, kayo na mag-explore niyan kasi hindi ko naman nasubukan yan. Kumbaga, ginagawa kong tawag doon, parang utusan na <laughs> ganito gawin. <laughs> Kayo gumawa, kayo mag-explore. Kung okay ba yung naisip nyo, hindi yung sa akin. Kasi sa akin, ang mga binibigay kong wiring diagram, nasubukan ko na. Napag-practicean ko na dito, kaya nga nakakaka sa wiring 2 eh. <laughs> Nasubukan ko na siya na gumagana. Ngayon, kung meron kayong gustong pasubok, kayo na lang. Sa motor nyo na lang. Total, gusto nyo na rin naman matuto, sa sarili nyo para matuto kayo. Kasi ang dami nyo <laughs> hindi nagre-request eh. Yung mga dami, kasi ang dami talaga nagre-request. Yan.
Tutusin yung mga video niya, yung mga ginawa ko, yung, ang lakas sa views ko nun eh, yung mga ganun. Pero tinigil ko na kasi naituro ko na yung mga basic eh. O, naibigay ko na yung, na-share ko na yung dapat malaman sa mga nagsisimula pala. Yan. Yun na yung magiging pundasyon. Kasi yan din naman ang naging pundasyon ko eh. Kaya ako nakagawa ng ibang wiring yan. Kaya minsan, sa YouTube naman, may napapanood tayo ibang klase mag-wiring yan. Huwag nating husgahan yung mga ganon yan. Kasi doon tayo minsan makakapulot ng ibang pamamaraan naman. Kumbaga, sila rin yung magiging dahilan minsan para umunlad ka sa kaalaman mo. Kaya sa wiring yan. Yun, kay ano, kay Becky Works. Kay Becky Works, yun. Grabe na yung rin ang experience sa pag-wiring nun eh, no? Ginawa ko yung setup niyang one relay. Talagang napatunayan ko sa sarili ko na masabi ko yung ano niya, yung method niya sa pag-wiring. Ang gaan sa motor, ang gaan sa motor. Wala siyang inaagawan na kuryente, lalo na yung mga nakakabit sa ACC line mo. Yan. Tulad ng ECU, yung mga yan, mga injector, hindi niya naagawan. Kaya masabi kong maganda yung ano, method niya, yun. Kaya parang minsan parang wala na akong hinahanap na ibang ano eh. Kung ano lang yung kailangan ng motor sa wiring, yun ang ginagawa ko dito. Yung iba kasi, nadadala sa mga uso. Yung mga pinapauso ng ibang na mga nagwa-wiring. Kumbaga, ginagawa nilang marketing strategy. <laughs> Yung ginagawa nilang pamamaraan yun para mas makakilala sila. Bagay, kanya-kanyang paraan yan eh. Kaya ganun eh. Ang kulit ng click nito. Kaya click 160 yan. Kulit ka puta. Masikip na papasok, ipapasok pa yung motor niya. Alang niya. Napatingin tuloy isa nakaklik. <laughs> Hindi sila nag-click, dalawa. <laughs> So ayun lang siguro for today mga pards. At least nakopya naman ako ng topic. <laughs> At sana sa mga susunod na araw makagawa ko nung dapat kong gawin dito kay Mighty sa NMAX B1. So yun lang for today. Salamat!